Ito ang bansang Finland at sa bayan ng Parikkala na malapit sa border ng Russia ay matatagpuan ang Veijo Rönkkönen Sculpture Garden, ang isa sa pinaka-nakakatakot na lugar sa buong mundo. Kakaiba ang hardin na ito dahil puno ito ng mahigit 450 na mga nakakatakot na estatwa. Karamihan sa mga estatuwang ito ay merong tila ngipin ng tao. Ayon sa The Sun, ito daw ay talagang totoong ngipin ng tao. Ang creepy, di ba? At ito pa mga ka-awesome, medyo weird din ang artist na gumawa nito. Marami nang nag-offer sa kanya na i-display ang kanyang mga estatwa sa mga museo. Magandang opportunity na sana ito para kumita ng pera at makilala ang kanyang gawa. Ngunit tinanggihan niya itong lahat. At ang kanyang rason, kailangan pa daw niya kasing humingi muna ng permiso mula sa mga estatwa kung papayag ba silang ilipat ng ibang lugar. Weird, di ba? May estatuang parang zombie. May mga nag-e-execute ng yoga positions. May madre, may mga ulong tila nanlilisik ang mga mata. Meron pang parang Grim Reaper. Pero alam nyo ba, itinuturing ang parking ito bilang pinakaimportanteng obra sa larangan ng contemporary folk art sa Finland. Dahil rin sa sobrang out of this world na i-feature pa ito sa Ripley's Believe It or Not at nanalo pa ng award. Sino ba ang gumawa ng mga nakakatakot na estatuwang ito at bakit nga ba niya ito ginawa? Kilala ang Finland bilang pinakamasayang bansa sa buong mundo. Ito ay ayon sa World Happiness Report noong 2023. Kaya naman nakakagulat na dito rin matatagpuan ang isa sa pinaka-nakakatakot na garden sa buong mundo. Kakaiba ang garden na ito dahil hindi halaman ang pinupuntahan ng mga tao dito, kundi ang mahigit 450 concrete sculptures na ginawa ng Finnish artist na si Veijo Rönkkönen. Si Veijo ay ipinanganak noong 1944 sa Parikkala, Finland. Nagtrabaho siya bilang factory worker sa loob ng 41 years. Ganun pa man, mailap sa tao si Veijo. Wala siyang napabalitang asawa o anak. Ang tanging inaatupag niya lang ay trabaho at bukid. Halos hindi din siya lumalabas ng bahay. Maski ang mga estatwa na binigyang buhay niya sa loob ng 50 years ay sa tapat lang din ng bahay niya matatagpuan. Bukas sa publiko ang garden, pero hindi niya hinaharap ang mga bisita. Meron lang siyang munting guest book kung saan pwedeng maglagay ng note ang mga bisita. Ang parke ay dinudumog ng nasa 25,000 katao kada taon. Pero alam nyo ba, self-taught lang si Veijo. Kailanman ay hindi siya nakapag-attend ng kahit anong art class. At noon ngang 2007 ay ginawaran pa siya ng Finlandia Prize para sa kanyang obra. Pero kahit na ang award na ito ay hindi nagawang mapalabas ng bahay si Veijo. Ang kapatid lang niya ang kumuha ng award para sa kanya. Ilang beses din siyang nayaya na ibida ang gawa sa mga museo at art gallery. Pero tinanggihan niya itong lahat. Kailangan daw niya muna kasi ng permiso mula sa mga estatwa bago sila ilipat. Weird, di ba? At kapag tinanong siya tungkol sa future ng parke, ay sinasabi niya na gusto niya itong ilibing sa buhangin gaya na lamang ng ginawa sa Chinese Terracotta Army. Hindi kasi siya naniniwala na may magkakainteres na i-maintain ito. Pero nang mamatay siya noong 2010, ang garden ay napunta sa pagmamay-ari ni Reino Uusitalo, isang entrepreneur na siyang nag-isip ng paraan para ma-maintain ang mga obra. Bukas at libre ang parke para sa lahat. Donation lamang ang hinihingi dito para makatulong sa maintenance. Pagpasok sa garden ay agad nabubungad ang main attraction kung saan mayroong nasa 250 na halos nakahubad na mga estatwa ang nagpapakita ng samot-saring yoga poses. Nagkalat sa parke ang mga bata, matatanda, babae at lalaking estatwa. Mayroong may mga suot na mga makukulay na damit at meron din na nakahubad. Ang iba naman ay may hawak na sibat, naglalaba at iba pa. Ayon sa mga scholar, ang mga estatwa ay nagsisilbing reflection sa personalidad ni Veijo. Marami sa mga estatwa ang naka-yoga pose dahil isa ito sa mga libangan ni Veijo. Mahilig rin siyang magbasa, kaya ang kanyang mga estatwa ay nagpapakita ng iba't ibang klase ng kultura, relihiyon at ritual. Ayon din kay Veijo, ang buong parke ay isang monumento para sa mga alaala ng bata niyang katawan. Pero ang nagpa-unique talaga sa mga estatwa ay ang nakakatindig balahibong itsura ng mga ito. May mga nakakatakot ang ngiti at nanlilisik ang mga mata. Ilan sa mga estatwa ay meron pang nakatagong speaker sa loob para sa sound effects na nakadagdag sa creepiness ng lugar. Marami rin sa mga estatwa ay merong mga ngipin. Ayon sa The Sun, ito daw ay totoong ngipin ng tao pero hindi naman binanggit kung saan nakuha ang mga ngiping ito. Pero may mga nagsasabi din na hindi daw ito totoong ngipin, kundi mga pustiso. Pinaniniwalaang unang ginamit ni Veijo sa kanyang obra ang pustiso ng kanyang yumaong ama noong 1976 at kalaunan ay may mga bisita din daw na boluntaryong nag-donate ng pustiso para sa mga obra. Totoo man o hindi ang mga ngipin na ito, hindi maikakaila na nakadagdag ito sa uniqueness ng Veijo Rönkkönen Sculpture Garden.
Dahilan para mapabilang ito sa most terrifying places on earth. Kayo mga kaasa, mahilig ba kayo sa mga nakakatakot na storya? Paki-comment ng yes or no. This is your Ate O from Awe Republic. Hanggang sa muli and stay awesome!